Kay daghan maghumay si mama, mo nang ako gihapon siyang tabangan bisag naa siya libor nga usa. Kay daghan man kaayo napalit niya nga basa. Mo nang kinahanglan nako tabangan ang akong inahan kay siya man ang mangunay og pangalsa na maluoy man ko kay idaran na kaayo ako inahan. Mo nang naa si Buknoy ang iyang libor, mo na iyang libor permente nga di motungha usahay kay siguro kapuyan sig pangalsa anang sinako nga humay, labi nag siya ra usa. Na karon pangadto nako sa bodega, amo man gid ang gipugos kay dili siya mo libor kay gikapoy siya gahapon, nagbulhot daw kuno sila. Munang ako gani nang gibira kay di jud siya mo libor ni mama karon na unya kay daghan man kaayo humay si mama nga napalit gahapon nga basa. Manang ako na siyang gibira, ako na siyang gihanyo, maay na lang gani kay sugot ko ta motabang lang ko nimo para kani di ka kapoy kaayo kuan. Munang tabang ko nila, munang kay kung wa pa ko si mama jud taw na ang mga alsaan na motabang og alsag kanang mga sinako. Munang kinahanglan wa na juy arte-arte kay gusto ko motabang sa akong inahan kay luoy kayo ako inahan mo alsaan ang mga sinako. May na lang kay nadayon nako hanyo na si Buknoy. Kay mo man ay madali-dali niya perminti og kaning libor kay kaning magmahal man ang uban pag kaning libor, usahay pod ang uban busy kayo kay ting-ani karon, daghan kaayo ang nagpaani karon panahon na. Mo nang naglabay-labay man as Buknoy, di ta na siya mosugot kay gikapoy mo tong akong gibira, akong gihanyo, ako yung gihanyog maayo nga kaning taba motabang lang ko nimo para di ka kapoy pag kaning libor. Munang kaminduha ang nagkaning alsa ug napanay video namo nga nag-alsa mi, nagbayong mi anang mga sinako. Og daghan salamat, daghan kayong salamat sa inyong pagsuporta nako, pagtan-aw permente sa akong mga upload nga video. Og may nalang gani na kay na hing uli-ulian ang mood kay gisapot gisapot gyud na ang mood ana karon adlaw ng labor ni mama. Kay dili jud na siya mutungha usahay, mao na siya dili mutungha usahay kay kapoy na siguro, labi na wa siya kaatbang og labor. Munang karon ako lang siyang giatbangan, ako siyang gihanyo nga moatbang ko nimo pag labor na gikapoy na. Gikapoy ni tawo na siya kay siya ra jud permente in town maglibor, mao ra usa sinako. Buyag pod kusgan pod oy. Munang daghan kayong salamat sa inyong pagsuporta kanako. God bless you all.
Di man.